Magandang araw po mga friend at followers ko. God bless po sa inyong lahat. Turuan ko lang po kayo mag-trim ng langka. Kaunting alaman po. Umpisa po ng pagtitrim ng langka, babawasan nyo lang po yung sanga. November 1 po. Ayan po. Ayan, binawasan ko po siya November 1. December po, manalabas na ng bunga sa kanya hanggang January. Lalabas po ang kanyang bunga. Lalabas po yung sanga na may sisibol po na sanga na panibago. Ayan po, ang pagsibol ng kanyang sanga na panibago, may kasama na po siyang bunga. O, legit na legit po. Huwag po kayong gagaya doon sa tinataga-taga ang puno kasi pagtanda po ng langka ninyo, mamamatay na siya, sayang. Pagtanda pa naman ng langka, ayun naman po ang pagganda ng kanyang bunga. Ayan po, sobrang dami ng kanyang lumabas na bunga, oh. Babawasan ko pa rin po yan sa isang sanga po niya, isa lang po ititira ko. Kagaya po yung may dalawa, tatanggalin ko po yung isa pag pwede ng gulayin. Para naman po hindi masayang ang kanyang bunga. Ayan po, kaya po niyang isa na yan, oh. Ang dami po na ng buong binunga niya. 5 piraso po sa isang sanga. Ang ititira ko lang po dyan, dalawa lang po. Yung tatlo, gagawin ko pong gulay. Para pag nabawas mo yun, sa dalawa na po na yon, maganda po ang hinog niya. At kapag naman po magulang na siya, huwag na po niyo siyang didiligan ang puno kung gusto niyong matamis ang kanyang bunga. Hayaan niyo pong matuyo ang kanyang puno hanggang sa mahinog po ang bunga. Napakatamis po nun pag ganun.